New season.
Namimili ako sa isang Asian store. Pagkatapos ay ako naman ay nabigla dahil may isang public service announcement akong narinig. Sa mga iligal na nasa aming bansa, lumayas kayo. Kung hindi kayo kusang aalis, hahanapin namin kayo, aarestuhin at ipapadeport. Aba, ako'y napahinto. Sabi ko, I'm a U S naturalized citizen. Bakit kaya nakaramdam ako ng biglang takot, no? Kaya nga po, muling bumabalik ang Pusong Pinoy sa Amerika, hindi para manakot, kundi para magbigay ng kaalaman. Dahil ang takot ay pumipigil, pero ang impormasyon ay nagbibigay lakas.
Be informed, be prepared. What the new immigration landscape means for us.
Ako po si Attorney Lou Tancinco. Abangan niyo po ang Pusong Pinoy sa Amerika, Season eighteen.
Premieres June first, Sunday at these times on G M A Pinoy T V.